126 na taon. Ganito na katagal mula nang makamit ang malayang Pilipinas. Malaya mula sa kamay ng mga dayuhang mananakop nito. Sa mga dekadang lumipas, unti-unting natutuhan ng mga Pilipinong tumayo sa sariling mga paa, bitbit ang mga aral ng nakaraan. Pero hindi naging madali ang labang protektahan ang kalayaan. May mga pagkakataong nadadapa at muling dumaranas ng questionableng pamamahala. Ngunit salamat sa mga patuloy na handang magsakripisyo, nananatiling malaya ang mga Pilipinong isapamuhay ang kanilang karapatan. Bilang tagasunod ni Kristo, mahalagang pangalagaan ang kalayaan at may mas malalim itong kahulugan dahil nakamit natin ang kasarinlan hindi lamang mula sa mga taong mapansamantala, kundi maging sa kasalanan. Kinailangang mamatay ni Jesus sa krus ng Kalbaryo para tayo'y magkaroon ng bagong buhay at tunay na pagkakakilanlan. Sabi nga sa Galatia Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 2, malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo. Kaya magpakatatag kayo at huwag nang paalipin pang muli. Binigyan diin din ito sa Roma Kapitulo 8, versikulo 1 hanggang 2 na nagsasabi, kaya nga, wala nang kahatulang parusa sa mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng kautusan ng Espiritung nagbibigay buhay. Dahil sa pakikiisa natin kay Kristo Jesus, pinalaya na ako mula sa kautusan ng kasalanan at kamatayan. Kaya't kasabay ng pagprotekta natin sa ating kalayaang pang-espiritual, magpakatatag tayo para sa ating bayan. Wala na tayo sa kamay ng mga mananakop, pero tila nakatali pa rin ang ating bansa sa kahirapan at kawalan ng takot sa Diyos. Marami pang dapat ipanalangin. Marami pang dapat gawin upang patuloy nating makitang malaya ang Pilipinas. Sama-sama tayong tumindig para sa ating bayan. Maligayang araw ng kasarinlan.